Halos sa anim na pung pamilya ang wala ngayong tirahan dahil sa sunog sa San Andres Bukid sa Maynila. Nagbabalik si Dave Abuel.
Nagngangalit na apoy ang gumising sa maraming residente ng San Andres Bukid sa Maynila pasado alas singko kaninang umaga. Wala nang nagawa ang ilan sa kanila kundi tumingin habang unti-unting nilalamon ng apoy ang kanilang mga bahay.
Ma- malaki na talaga apoy. Una, usok-usok lang. Bigla lang bumulwak.
Kanya-kanyang salba ng gamit ang ilang residente. Gaya na lang ni Cecil Yumol, nakapasok na raw siya ng trabaho pero umuwi siya nang mabalitaan ng sunog. Paano yan, mga nasa limang bahay na lang po malapit na po sa bahay ninyo?
Kaya nga eh, magsasalba lang kami ng ibang gamit namin.
Inilagay na niya sa mga kumot ang mga damit, mahalagang dokumento at gamit sa eskwela ng mga anak para mas madaling bitbitin. Dumating ang mga bombero kalaunan pero nahirapan sila sa pag-apula.
Kung nakikita po natin kanina, sir, ang liliit po talaga ng mga lugar at saka po yung involved po, sir, is mga light materials po. Kaya medyo natagalan po yung ating mga bombero pala, para apulahin po ito.
Nagpasapasahan na ng timba ang ilang residente para tumulong. Tumagal ng higit dalawang oras ang sunog bago naapula ang apoy. Nasa labing limang bahay ang natupok habang nasa limampu't walong pamilya ang naapektuhan. Higit kumulang isang daang libong piso naman ang kabuuang pinsala. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.